Ito na mga kanoypi, papunta na tayo ng Pozorrubio. Di-deliver na natin tong tatlong sakong bigas na yan. Okay? What's up mga kanoypi? Nagbabalik na naman si Kanoypi for another video. Ngayon lalabas na naman tayo para mamasada. As usual, araw pala ng Sabado ngayon. So walang mga estudyante. At sana marami pa rin tayong may sakay ng mga pasahero. Sana swertihin na naman mga kanoypi. So anong oras na? six twenty na ng umaga. Palabas pa lang tayo. At kaka-upload ko lang kasi ng video mga kanoypi. Kaya tinanghali na naman. Alas kwatro ako gumising pero naabutan pa rin sa pag-render ng ano ng video at pag-upload sa YouTube. So kahit tinanghali sana tayo, makarami pa rin mga kanoypi, no? At mamaya nga pala, magdi-deliver na naman ako sa ano sa Pozorrubio. Shoutout kay Kuya Ber Tungpalan at Ate Barbara Dumaging Tungpalan from New York. At nag-order na naman sa akin ng ano mga kanoypi, tatlong bigas, tatlong sakong bigas na i-deliver ko dito sa Pozorrubio. At ibibigay natin kay Kuya Milo Tungpalan. Shoutout Kuya. Kita-kita tayo mamaya <laughs> sa pag-deliver ko dyan sa Pozorrubio. At maraming maraming salamat kay Kuya Ber at Ate Barbara na laging sumusuporta sa aking business na bigas. Thank you, thank you so much ate, Kuya. Ingat kayo dyan sa New York, U S A. Ayan, nandito si Mia mga kanoypi. Nakakumot pa lang. At yan, ilalabas na natin. Labas na natin sa kanyang garahe nang makapamasada na tayo. Okay. Alright. Bali, ito yung ano, yung kumot niya. Ayan. Nasisira na mga kanoypi. So, tamang-tama yung na-order ko sa ano, sa Shopee na trapal. Saktong-sakto yan kay Mia. Gagamitin natin sa ano, pag nasira na tutuluyan. No. Hindi na hindi na sayang yung pagbili ko dun sa ano sa Shopee kasi nga magagamit ko rin na pangkumot kay Mia.
Okay, tanggalin ko muna mga kanoypi yung kanyang kumot nang makalabas na tayo. Alright. Habang ano, pandarin muna natin, painitin muna natin yung kanyang makina. Ayan mga kanoypi. Saktong-sakto yan. Pag natanggalan natin tong kumot niya, pwede na tayong lumabas. Okay? Tara mga kanoypi. Labas na tayo. Ayan. Sara ko lang tong gate. Nang di tayo mapagalitan kay Uncle Cirilo. Okay, let's go. Mukhang pasaheros to ah. Elegante. Ayan, may pasaheros tayo. Benamano.
Dingin na sa Manson.
La. Manson. Okay. Naibaba na natin yung pasahero natin. Bili lang tayo ng pandesal dyan, no? Malunggay, pandesal.
Thirty-five.
Boss, twenty.
Quince. Twenty. Marami pa sa boss.
Boom, boss.
Quince. Kailangan ko pa
Kinsay. Ah, nakaya ate kinsay. Eh, bagay mo tayo, tostado. Oh, aja di kilo di kinsay. Malambot na yan. Mas ganun ito, mapanilagay, kita ba? Tostad na. Orang ba ito, boss?
Oo, boss.
Eh, may sa pala diyan, tostado ko eh.
NOYPI.
Sir.
Stop.
Ayos lang, sir.
Kuha tayo, iya tayo ba na papanagtay lang
Boss.
Thank you.
Ay, boss. Ah, boss.
Thank you, sir.
Okay.
Thank you, thank you. Ayan o, mainit-init mga kanoypi, bagong luto. Mhm. Ang sarap. Eh.
Okay, go man.
Sir.
Ay, na, oh.
<laughs> Shoutout kay sir, mga kanoypi. Kilala tayo. Ayan. Hanap ulit tayo ng panibagong pasahero mga kanoypi. Ito kaya si Kwan. Jason. Jason! Tan!
Nagbuwag na rin
Ah, sige. Pre! Pre! Nandito na tayo sa E G L mga kanoypi. Ayan, may pasahero na tayo agad. Si Madam Saint Joseph. Ay, ito. Nasa bypass to. Yes, madam. Sir? Pa papanan niyo, sir? Ile?
Hindi na tayo mabalin nga pagkapian dito.
Ay, kapyan.
Di McDonald's sa katabi na.
Uy, nadad, sir.
Kaya, yung mga barya pa lang.
twenty lang, sir. Pamo, sir.
Lagi magkakap. Ito mga ito varianta, ito mga tabi kita mo nila.
Ah, sige, sir. Pero tulad ko pa yan, tibay pa, sir.
Yeah, yeah.
Ah, sige, sige.
Kaloward yung motor.
Naka-semi-lowered, sir. Ang kaming nga usa di standard nga nangaton eh.
Ah, nata, simentado kami na dala na.
Uy. Ano pa yung Starbucks, sir?
Marami pa yan na.
Sir?
Dati, eh, dati ngayon, di McDonald's. Di ba, kita na
Nyaji, sir.
Ay, dyan, hindi nga yan, sila dyan.
Jollibee aja, sir.
Yes, salamat.
Thank you, sir.
Yeah. Ako sige taga Santo Domingo nga sarap lang ng bangos.
Ay, ang kuka, bisado kaya taga Santo Domingo.
Kaya nga ron, sige.
Sige, sir, thank you. Ayan, mga kanoypi, yung hinatid natin sa bypass, nagbigay ng thirty pesos. Yung hinatid nating balikbayan dito sa C B Mall, nagbigay naman ng fifty. Alright. Thank you so much. Pasayro na naman tayo, mga kanoypi. Saan ka, Deng? S M. Binalonan ka pala, no? Sa Binalonan ka. Thank you.
Ayan mga kanoypi. Naibaba na natin yung pasaheros dito. Tayo boss.
Ano ba masay dyan, boss?
Tagas, mano ba masayo gumain?
fifty.
Ate Puso. Barangay Tipuso.
Ano may boss? Ano lang mo?
Thank you, thank you. Ayan mga kanoypi, kumita tayo ng isang daan. Tayo nantay. Di ka bandan tay. Alonso.
When Alonso sakit babae lang ijay ka checkpoint.
Antay.
Agbabag agbabag di checkpoint.
Asa. Tayo antay.
Ah, hindi ah. Hindi, hindi tricycle.
Tayo antay. Ano antay pamasayaw?
Ah, fifty talay mo kami kaya. Bayad na yun.
Kal.
Ayan, naibaba na natin sa uncle. Nabili rin tayo ng sampagita. Alright. Ito na mga kanoypi, papunta na tayo ng Pozorrubio. I-deliver na natin tong tatlong sakong bigas na yan. Okay? Deliver natin kay Kuya Milo. Karga na natin sa truck mga kanoypi. Ayan. Lagay na natin kay Mia mga kanoypi. Tara mga kanoypi. Biyahe na tayo papuntang Pozorrubio. Karga na natin yung tatlong sakong bigas yan eh. So punta na tayo. Let's go. Carl, nandyan si Kuya Milo. Ayan mga kanoypi, nandito na tayo sa pagdi-deliveran natin ng bigas. Dito sa Pozorrubio. Nandun sa likod si Kuya Milo. Tayo na lang natin. Deliver natin yung tatlong sako.
Tatlo na.
Tatlo.
Oo.
Kanino isa?
Ha?
Kanino isa?
Hindi ko alam. Tatlo naman yung sinabi.
Napuwing ako kanina. Nagbike kami ah. Diyan ah.
Dito.
Hulog mo na dyan. Dadamaan no.
Oo. Iba na.
Pulisap.
<laughs> Saan kayo nagbike, kuya?
Mapandan, Santa Barbara.
Oo.
Bypass.
Bypass.
So, sino kayo isa? Mike two.
Pakadagdag. <laughs>
Kay Mike two.
Ayos na. Ayos na yung paa. Parang walang nangyari ah. Ay, may, may sticker pala ako dito.
Oh, ayun.
Okay.
Lahat na. Lima. Hanggang sa bike. Okay.
Ayan.
Thank you ulit sa Abasto.
Ayan na ate, na-deliver ko na, Kuya Bear. Nandiyan na yung tatlo. Tatlong sakong bigas, yan.
Thank you ulit sa kwan, sa Abasto.
Yan.
Medyo may tama yung mata.
Oo.
Napuwing kanina sa bike. Pagbabike namin.
Dapat nilagyan, pinatakan niya na kuya.
Meron na. Lagyan ko ng back pan, si eh, bicycle.
Baisin, oh. Ayan mga kanipi, paalam na tayo kay Kuya Milo.
Sige, thank you, thank you.
Thank
Salamat ulit sa biyaya, ayuda.
Ayuda. <laughs> Sige kuya, susunod ulit.
<laughs> Sige. Okay. Okay, ingat, ingat.
Ah, salamat. Tara na mga kanipi. Ayan. Natid na natin.
Let's go, let's go mga kanoypi. Ayan. Natin na naman natin yung business nating bigas dito sa Pozorrubio. Maraming maraming salamat talaga Ate Barbara at Kuya Bertong Pala ng New York. Thank you so much. Uwi na tayo mga kanoypi. Ayan mga kanoypi. Kumutan na natin si Mia. Walang gaanong pasahero ngayon. Araw ng Sabado. Ayan mga kanoypi. Maaga tayong naggarahe. Ganito ako na nagkukumot kay Mia. Lalagyan natin ng sipit para ano, eh, tangayin ng hangin itong trapal niya. Ayan. Okay. Ayan, nakapaggarahe na tayo. Okay, salamat Mia. Ayan mga kanoypi, nakapaggarahe na tayo. Hindi pa ako bumili ng ulam namin panggabihan. Tanong ko muna kay misis kung anong gusto niya ulam. At magmumotor na lang ako papuntang bayan. Okay.